Masbate Ticao Burias, gandang hapon na naman sa inyo mga amigo. January one. Ayan, so naisip natin na gumala muna mga amigo dito sa bayan ng Cataingan para makita natin kung ano yung mga kaganapan ngayong January one mga amigo. At syempre kakagising lang din natin <laughs> kasi grabe talaga yung putukan mga amigo kagabi, ano? <laughs> So kung mapapansin natin, madala ngayon yung tao sa kalsada mga amigo kasi nga syempre pag January one mga amigo, ayan, so talagang tulog ang mga tao. At nga pala, Happy New Year na lang sa lahat, ano? At lahat ng problema natin, ewan na natin sa twin ano uh, taong twenty twenty-four. At sa mga uh, nasaktan, mag-move on, move on tayo, ano? <laughs> Kalimutan na natin ang lahat. Yan, harapin natin ang panibagong araw, panibagong buhay. Yan mga amigo. So andito na tayo sa ano, cruising Cataingan Masbate mga amigo. No, at nga pala, kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel, mga gala ni Dodzkie Motovlog, kasi andito na naman tayo sa Masbate mga amigo. Mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Yan, so andito na tayo sa ano, uh, high school dito sa Cataingan mga amigo. Yan, yan yung pinakamalaking school dito sa Cataingan mga amigo. Kung nag-aral ka dyan, shoutout na lang sa inyo. At sa mga gwapo at mga ganda nating teacher dyan, yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video para makita ng ating mga kababayan na nasa malayo yung kanilang bayan kung ano na ngayon ang itsura. At ito nga, meron nang ginagawa dito mga amigo na uh, Coliseum, no? So talagang pinapaganda nila yung kanilang school. At nga pala, shoutout shoutout muna tayo. Shoutout sa ating kababayang Masbateño. Ayan, mega mega shoutout sa ating mga kababayan. At syempre kay Jimboy Asugaw, mega shoutout kay Benji Lubitanya, shoutout kay Oliver Fishing Adventure. Yan, mega mega shoutout kay Aussie Wallaby, ah, Wallaby ba to? Ayan, mega mega shoutout. At kay Mylene Bilio Munoz. Yan, mega mega shoutout ma, uh, madam. At sa mga naghahanap pala ng gown dyan, ah, ito, hanapin nyo to si Mylene Bilio Munoz mga idol kasi nagbibenta ata ng mga gown ito mga amigo. Ayan, pag sinuot nyo yung gown, ah, talagang ah, magiging katulad nyo kaganda si Mylene Bilio. <laughs> Ayan. So ito mga idol, di ko na alam kung anong street to mga amigo.
Yan, so pasok na lang tayo dito para makita natin yung mga kaganapan dito, no? At bihira lang din ako pumasok dito mga amigo, dito sa area na to. So kung alam nyo itong street na to, please comment below para naman alam natin. At nga pala, shoutout nga pala sa ating mga kaibigan muna, no? Shoutout kay Angelo Labastida, kay Miguel Grotas, yan, mega mega shoutout. At syempre sa Team Squadron, mega shoutout. Kay G K Vlog Toronto, Canada, mega mega shoutout. Kay Nine Just Moto, yan, mega mega shoutout. At kay ano, Kakamyas T V, mega mega shoutout. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo, ano? Kung gusto niyo magpa-shoutout, comment below para naman sa next vlog, isya-shoutout kita. So eto na tayo mga idol. Yan, pag dumadaan ako dito mga idol, medyo ano dito eh, medyo tahimik itong area na to kasi parang ano siya, mini subdivision mga idol, no? Yan, hindi siya tulad sa uh, kalsada na talagang maingay, pero dito talagang napakasilensyo ang buhay dito mga idol. <laughs> Yan, shoutout na lang sa mga andito, no? Yung mga nakatira dito, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. So ayan, uh, ikot-ikot lang tayo mga amigo kasi andito lang naman tayo sa bayan ng Cataingan, kaya naisip ko na mag-ikot-ikot muna dito. Uh, January uh, January twenty-one, January one, no? At uh, syempre uh, mag-iikot pa rin tayo dahil andito nga tayo at syempre mahilig tayo maggala. Kaya kung gusto nyo masubaybayan yung mga gala ni Dodzkie Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe mga amigo para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At nga pala, sa mga kaibigan natin, ano, uh, pa-support na lang mga idol ng ating bagong account, DodzkieMoto. So yung ating account na Dodzkie Motovlog, uh, wala na. Hindi ko naaasahan yun mga amigo kasi napakasimple lang naman eh. Kung ibibigay, ibibigay. Kung hindi, di wala, di ba? Yan. So dito na lang tayo mga amigo. Uh, sana suportahan nyo pa rin yung Dodzkie Moto. Ayan, sa lahat ng mga sumuporta kay Dodzkie Motovlog, thank you na marami, ano. Lagi ko yan pinapasalamatan mga amigo, ano. Masbate Tigaw Burias, thank you na marami sa suporta nyo. So mga amigo, ikakat na lang muna natin yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating vlog. So muli, ako'y nagpapasalamat. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.